Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Samantala, muli po magkakasa ang dalawang grupong Manibela at Piston ng tigil pasada sa buong bansa bukas. Ayon kay Manibela Chairperson Mar Valbuena, aabot sa 10,000 hanggang 15,000 jeepney driver at operators ang inaasahang makikilahok sa Metro Manila pa lamang para labanan ang PUV modernization. Dagdag pa ng grupo na marami ang mawawalan ng hanap buhay sa sektor ng pampublikong transportasyon kung kaya't muli silang nanawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling ibalik ang mga binawing prangkisa o babawiing prangkisa sa kanilang mga kasamahan. Magsisimula po ang kanilang aktibidad sa UP Diliman patungo sa Welcome Rotonda at sa iba pang lugar. Samantala, binigyan din po ng Manibela na makikilahok din sa protesta ang mga commuter at mga estudyante. Habang nanindigan naman ng Office of Transportation Cooperatives o OTC sa ipinagbabawal na ang pagpapasada sa mga tradisyonal na jeep na bigong magpa-consolidate sa unang araw ng Pebrero. Ayon kay OTC Chairman Andy Ortega, ituturing na silang mga kolorum o iligal na pampublikong sasakyan na pumapasada sa mga kalsada dahil sa kabiguan na tumalima sa December 31, 2023 consolidation deadline. Sa datos po ng LTFRB, aabot sa 20,522 ang mga traditional jeepneys ang hindi pa consolidated sa Metro Manila o may katumbas sa 49% ang maituturing bilang kolorum pagsapit ng Pebrero.